Hello mga ka-Chocopam! Ayan po ang ating Kitkat. Bagong ligo na. fifty-four days na niya ngayon. At ngayon nga po ay aayusin ko na itong magiging bahay nila ng kanyang magiging anak. Bali kagabi po, naggupit-gupit na ako nitong mga carton box na to. At aking ititape na lang dito sa palibot. Ayan, nandun si Kitkat sa gilid. Bali ititape ko na lang po yan. Para po hindi lumusot yung mga ulo ng puppies ni Kitkat. Napakadelikado po kasi kasi kasya dito ang puppies kapag newborn. Ang ulo po ay kasya diyan. Ayan. Milka, alis dyan. Naglili, nagagawa ako dito. Ayan, tetapan ko lang po yan. Tapos ito, lalagyan ko ng malinis na basahan. Yung bagong bili ko pong basahan ang aking ilalagay dyan. Hindi naman po yun ginagamit namin. Pang puppies lang talaga. At ayan, si Kitkat, nakaabang na sa kanyang magiging bahay ng kanyang anak. Ayan, ay nagawa ko na po ang kanilang bahay ni Kitkat at ng kanyang magiging puppies o kulay red. Bago po yang inilagay ko diyan. Ayan po si Kit Kitkat. Ito na yung bahay mo, Kitkat. Ito na yung bahay mo, Kitkat. Oh, ayan na ang bahay ni Kitkat, kaganda. Ayan, lalagyan na lang po natin ng ilaw na kulay dilaw dito sa taas. Dan, maghahanda rin ako ng mga telang pang pampuna sa magiging puppies ni Kitkat. Ayan, ang aking mga baby dogo, lahat ay nakaabang sa akin. Ay, walang papasok dyan ha. Baka ihian nyo yan. Bahay yan ng puppies ni Kitkat at ni Kitkat. Ayan, oh, malapit na. Tinan ng tiyan, tinan. Ah, ayan, ako, kalaki na ng tiyan ng ating si Kitkat. Pinakita na. Ah, ayan. Oh, bagong ligo rin po si Kitkat ngayon. Hmm. Ready ready na tayo para sa mga puppies na dadating.